Hello, Tita Linda.
Ay, iho.
<laughs> Napatawag kayo. Kamusta dyan sa Pilipinas?
Okay naman.
Mabuti naman.
Sorry sa pagtawag ah, iho, pero birthday kasi ng pinsan mong si Jojo.
Oh. Ay, oo. Si Jojo. Oh, birthday. Ilang taon na ba siya?
14 na.
Ah, 14. Ang bilis lang ng panahon, tita, eh, no? Parang kailan lang yung tumatakbo-takbo yan sa bahay, eh, no? <laughs> Oo.
Iho, kapalan ko na yung mukha ko. Baka pwede namang pa-celebration, pa-birthday gift kay Jojo.
Ganun ba? Sige, sige, tita. Oo, pag-gift ko na rin kay Jojo. Magbibigay ako ng 2,000. Hindi, gawin ko ng 2,500. Oo. Kumbaga para sa akin na yung isang cake or dalawang cake man, di ba? Para sa party niya.
Naku, wala na nabibili yung 2.5, iho. Gusto kasi ni Jojo, baka pwede lechon daw yung ibigay mo sa kanya.
Ah, tita, parang hindi ko naman yata sana <laughs> responsibilidad yung lechon. Lechon ba kamo? Lechon baboy yung hinihingi ni Jojo sa akin? O baka hinihingi niya sa'yo? <laughs> Hindi ko naman responsibilidad yan, tita.
Damot naman neto, kung hindi mo na itatanong, dati yung nanay mo nung grade 5 kami, ako nagbibigay ng pera dyan. Hay nako, ang bilis makalimot ng panahon.
Tita, Tita Linda, matanong ko lang po. Oo, maiba ako.
Oh, ano yun?
Balik tayo dyan sa lechon ha, mamaya. Ah, ba't hindi po kayo naging professional basketball player, tita?
Pinagsasabi mo dyan? Bakit?
Bakit? Hindi. Natanong ko lang kasi ang galing mong magpasa eh ng responsibilidad sa ibang tao, no? <laughs> Para ka lang pumapasa ng bola sa mga teammates mo eh.